I N C! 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 Mga kababayan, tayo ba ay nasa demokrasya? Tayo ba ay sa malayang bayan? Namili ba tayo noong nakaraang eleksyon? Pero tama ba ang mga ginagawa nila sa ating bayan ngayon? Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama! Hindi tama! Kaya tayo nandito ngayon, naninindigan tayong lahat dahil ito ang katungkulan ng mamamayan, hindi lamang sa ating saligang batas, kundi sa ating mga pamilya at sa future ng ating mga anak. Kung pinili natin ang demokrasya, tayo ay pinangakuan na sa democratic na gobyerno ay mapapag-unlad ang ating bayan, mapapaaral ang ating mga anak, mabibigyan ng trabaho ang ating pamilya, ibibigyan ng hustisya pati ang mga mahihirap, at walang magugutom, walang mawawalan ng bahay, at walang mawawalan ng pag-asa. Pero ngayon, ang mga pangyayari ay nakakawalang pag-asa. Hindi lamang sa pagmamahal ng Panginoon natin ay magsusurrender na sana ako. Walang pag-asa. Imbes na mag-surrender tayo, kailangan sumigaw tayo na ang karapatan natin sa isang malayang bayan na maunlad, na walang mga magnanakaw, ay karapatan nating mga Pilipino na magkakapatid, anuman ang ating relihiyon, ang kinabukasan ng ating mga anak ang mahalaga sa atin. Tingnan nyo Ang ibang bansa.
赤のアリナミン。
Ngayon, nasa kulelat na tayo. Nasa ilalim na tayo. Turismo, kulelat. Edukasyon, kulelat. Employment, kulelat. Gross domestic product, deficit. Foreign direct investment, wala ng kapital na pumapasok. Kahit ano pa ang mga advertisement nila sa ibang bansa, wala nang gustong magnegosyo na ibang bansa dito sa bayan nating minamahal. Dahil lamang sa isang tinaga, korupsyon. Dahil sa korupsyon, ang Pilipino na dating tinitingala sa ASEAN, na tayo'y magigiting na mga tao, tayo ang mga Pilipino ang hindi nagpapalupig sa mga banyaga, ay nan, na ngayon nagpapalupig ba tayo sa mga kawatan? Hindi tayo magpapalupig sa mga kawatan. Kaya tayo nagrarally ngayon para marinig nila tayo na hindi nyo pwedeng gawin ito sa amin na walang mananagot. Kailangan may mananagot. At kung sino man ang puno nito, kailangan siya'y managot. Managot, mananagot, mananagot. Matagal na ako dito sa buhay na ito. Matagal na rin ako sa politika. Sa tiyan pa lang ako ng nanay ko. Nag-komisyoner na ako sa Comelec. Ngayon lang ako nakakita ng gobyerno at Kongres na puro magnanakaw. Panginoon, awa ka sa amin! Panginoon, maawa ka sa amin! Bakit humantong sa ganito? Sa panahon ng Pilipino ay halos wala nang makain tatlong beses isang araw. Kalahati sa atin o sixty million ang nakakaranas ng gutom habang ang mga buhaya ay pataba ng pataba. Buhaya!
Habang ang mga tao pobre ay nakapila para makasakay lamang ng jeep o bus, limang oras hanggang makauwi, ang mga buhaya ay nakahelikopter. May pambili ng bilyon-bilyon dollars na mga eroplano. At ang masakit pa sa lahat, pinagmamalaki pa ng mga pinagmamalaki pa ng mga anak nila, yung mga gamit nila, kotse nila, relo nila, ang bag nila, nasa isang bag lang ay makakapag-aral na ng talimang libong estudyante. At saan galing yan? Lahat yan galing sa atin. Mayaman o mahirap, nagbabayad ng tax. Sasakay ka ng tricycle, ang tricycle driver nagbabayad ng tax. Bibili ka ng grocery, may tax. Bibili ka ng gamot, may tax. V A T sila ng V A T. Dapat yung isa dyan, tawagan nyo na talagang Batman. Noon pala, ang plano nila, nung sila ay nanalo at naupo, ang plano pala nila sa loob ng tatlong taon ay lilimasin nila ang kaban ng bayan. Habang tayo'y naghihirap, habang Pilipino'y nangangamatay dahil wala man lang pambayad sa doktor at sa gamot, namamatay ang mga bata dyan sa Philippine Heart Center dahil hindi napapaopera sa puso, habang ang mga buhaya ay wala nga ba silang puso? Panginoon, maawa ka! Saklolohan mo ang Pilipino! Saklolohan mo kami! Dahil parang hindi na, hindi na maaawat ito kung walang divine hand. Pray ako ng pray at hindi naman dahil sa akin, pero dahil naman talaga sa Panginoon natin ay nagkabaha, lindol, baha ng mga tao, ang kahirapan at katakawan ng mga magnanakaw. Pupunta ka lang sa ospital, lulusong ka pa sa baha. Mamatay ang mga anak mo dahil kinagat ng daga. Sana magpadala ng milyong-milyong daga doon banda sa kanila.
Aray ko.
Kailangan po ang taong bayan ay mag-ingay na. Tayo may obligasyon sa pagdarasal, kung hindi sa pag-aksyon din. Kung maalala ninyo sa libro ni Joshua, pitong araw, inikot-ikutan ng mga tao ang Jericho. Anim na araw. Ikot, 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 ikot! Ang Jericho! Sa ikapitong araw, sumigaw ang mga tao, mga magnanakaw! And on that day, the walls of Jericho came crumbling down. The power of our God. That is the power of our God. And that is the power of the prayer of God's people. Panginoon ko, bigyan niyo kami ng sapat na lakas na ipatuloy itong aming mga hinanaing at malipol na po sana ang kasamaan dito sa gobyerno sa Pilipinas. Sana po magising na rin ang aming mga kapatid at sa twenty twenty-eight ay huwag na iboto itong mga magnanakaw na ito. Mga kapatid, mga kababayan, alang-alang sa ating mga anak na tatlong taon pa pag ganito at walang mananagot ay walang pagbabagong mangyayari. Doon sa ibang bansa, sa Indonesia, na grabe number one sa korupsyon, nagtayo ng tunay na Independent Commission on Corruption na pinangunahan ng dati nilang Supreme Court Justice, at dahil nagreklamo na ang lahat ng mga inuutangan ng Indonesia, ay gumaling na, na, na gumaling sila sa sakit na korupsyon. Kaya ngayon ang Indonesia ay mataas na ang rating sa credit index. Ang Pilipinas, two point seven trillion every year gustong utangin ng ating mga pinuno. Sa two point seven trillion, ang two point six dyan ay para lamang sa pagsweldo ng kanilang pamahalaan. Habang ang budget natin na hawak ng ating mga congressman at speaker at mga senador na galing dapat ang calculation, komputasyon kung magkano ang mai-income ng Pilipinas galing sa ating taxes at sa ating G D P, ay lobo-lobo na ang budget. Paldo-paldo na! Paldo, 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 paldo. Paldo na, Congressman!
Aray ko.
Tama na! Tama na! Tama na! May mananagot! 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 Maraming salamat mga kapatid. Pagpalain sana tayo ng mahal na Diyos.
Salamatan natin, Attorney Rowena Guanzon. Apat na salamat po. Salamat po. Salamat.
Ang inyo pong napakinggan ay ang damdamin, nag-aalab na damdamin ni Attorney Rowena Guanzon.